Yo, what's up mga ka-idol? Nandito ako para ipakita sa inyo kung paano ang paggawa ng kuan. Dumpilas na tinapa, smoke fish yan. Papakita namin sa inyo kung ano ang mga pwedeng gawin sa isdang tamban or dumpilas. Tala, let's watch this. Lapit lang sa dagat ya. Pagkahuli, ilalagay na agad sa banyera. Ilalagay sa banyera at dito na, diretso sa tapahan. Oh. Yan. Ganyan kasariwa ang tinapa din ay sa, barang, sa Kamastilisan. Oh. Dito niya, tabing dagat. Ito, yan. Ito bali ang tinatawag naming
Daing.
daing na dumpilas ya, tamban. Tingnan niyo.
Yun o, oo.
Yan, binababad yan sa suka, tuyo, bawang. Ganyan lang ang paggagawa. Tapos, yan, ibibilad na yan. Pag napuno yan, ibibilad na sa initan at patutuyo ng kaunti. Ano. Yan, si Annalyn ang tagagawa. Oh, hi ka naman, Annalyn. Aba, yun. Oh, yan. Tapos, ito, dumpilas. Papakita namin, tinapang dumpilas.
Yun, yun, ang Albaw.
Kaya muna. Ito ang unang pagpaprocess, yan.
Oh, J R, ay daw ikaw!
Bale, ilalagay muna siya dito. Yan, lalagay yan dyan. After dyan,
Oh, J R!
ihahalbos na. Ito, hinahalbos na yan.
Binablaga na kinakahon na!
Diyo, pakita nyo kung paano paghalbos yan. Bale, pagkahalbos yan, oh, halbos.
Waba. Ako pala ang finished product.
Yan, yan. Pagkakuha, yan, yan, yan.
Yan, halbos yan para magkameron na ng lasa pag pinasukan.
Boss.
Aba.
Taas nyo na konti ang kwa. Tataas.
Yan, yan, yan.
Yun, yan.
Tao. Ah, doon, doon.
Tapos yan, pagkahalbos.
Yaga pa usaw.
Oh.
Doon, sa loob.
Ito lang.
Pagkahalbos yan. Oh, ito. Ito mga halbos na yan.
Artista pa dahil sa daing.
Halbos na. Ito, hindi pa ito halbos. Bago pa lang ito dahil yun. Ina, uh, ko na. Kinuha na. Oh. Yan, halbos. Kahit tikman nyo ito, may lasa na ito. Pwede na itong tikman. May lasa na yan dahil yun, nilagay ng isang, yung bago, nilagay ulit, pinahalbos. Ilang minuto yun?
Kalasin yan.
Ah, yun.
Ito, ganito, ganito.
Bali, kwarto lang na lang.
Yan.
Yan.
Ten minutes.
Ito, yan. Lalagay dito. Pagkalbos, yan. Yan.
Pagkahalbos, yo, ipapatas na ganyan. Oh. Patas-patas yan hanggang sa mapuno. Pakita nyo din ang ano, yan. Pag napuno, yan. Yan na, oh, yan. Ganyan yan.
Tapos dadalhin dito.
Tapos dadalhin din eh. Are.
Kailangan labahan dyan.
Are, ang papausukan na para magkameron ng kulay.
Finish product.
Yan.
Ayan, oh, yan, ang mga pausok. Mm. Dapat dito nakamas, medyo masakit dito sa ilong.
Lalagyan ng
Yo, usok. Oo. Tapos ilalagay na.
tapos yo.
Yun, nakalagay na yon. After ilang minuto, tiya, pakita niyo yung ibang ito, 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 oh, yun.
Ito, ito, ito.
Yun, oo.
Yung finished product na.
Yan, yan ang finished product ng tinapa. Nausukan na ng, ng ilang minuto. Oh. Ganyan ang paggagawa ng tinapang Don Pilas. Yan. Tapos ito, pag finished product na, nausukan na, gayo na, uh, gawa na, nausukan na, ito na, ang finished product.
Are, ang pampinis Prada.
Yan. Dito naman, oh, ipapatas na para ibenta.
Hi!
Ayan, ilalagay ito sa kahon.
Oh, pala.
Oh, yun, sa kahon na.
Isa-isa-isa. Tel-tel ka.
Yan ay order na, kaya nilalagay na sa kahon, may mga umorder na niyan.
Fresh tinapa.
Mm.
From Camastilisan.
Oh, yan.
Oh, reject na yun.
Yan, mga ka-idol, titingnan natin ang finished product para ito.
Ah.
Ito na, titikman natin.
Delicious.
Masarap na ito, lalo pag pinirito. Hmm.
Oo.
Tama lang ang timpla, walang masyadong alat. Pwede pwede sa mga tagno yung yung pansit.
Palabok.
Palabok.
Palabok. Yan. Tapos machito sa almusal.
Munggo.
Kaya order na dito sa Tia Lanis Tinapa. Located at Barangay Camastilisan, Calaca, Batangas.
Hi!
Yan. Kontakin nyo lang si Kuya Rocky's Vlog at sasamahan ko kayo pag gusto nyo umorder.
Order.
Thank you mga ka-idol and God bless.
Oh. Yeah.